So ayan na mga kapakners, so mahaba-haba na din yung aming nalagyan ng net buong palibot. So sa tulong ng aking mga pamangkin, yan si Tutoy. Smile muna. Araw, nahiya. <laughs> Sinama si Bubong. At aking kasama. Smile yan, oh, malayo pa lang. <laughs> Malayo pa lang yan. Yan, si Baam. Sa aking katulong pumula kaninang umaga hanggang dito na ang aming narating sa paggagawa. So malaki ang maitutulong nito mga kapakners dahil siya ay net. So pwedeng mag-alaga ng manok. So hindi rin siya makakawag. Pero yung mga manok tulad ng free range chicken lamang, Rhode Island Red, Black Australorp, at Brown Decal. Pero kung yung mga native hindi ari kasi pwede rin nila, kayang-kaya nila itong liparin. Ayan, at meron daw akong kaibigan. Ito po ang aking kaibigan. <laughs>